Ito lang. Once na okay na yung mushroom, lalagay ko na yun. Ayan na oh. Oh, ayan. Kulong-kulo na.
Pinag-abot lang po niya yung kulo nung kwan para maluto yung gata. So, ayan, tapos na yung kanyang putahe. Hello po mga kasenyor. Good day po sa inyong lahat at kumusta po. Sa video pong ito ay magluluto si Mrs. ng kanyang paboritong putahe, yung snow crab at Dungeness crab na pinaghalo niya, na lalagyan niya ng mushroom at saka coconut milk. Yung pong luto na ito ay medyo maanghang dahil nilalagyan niya ng sili. Ito po ay aming ihahanda dahil meron kaming parating na pamangkin, bali pinsan ko na manggagaling pa ng Toronto, pero siya ay galing ng Pilipinas. Hindi yata Toronto, parang Montreal, doon sa kanyang kapatid na <clears throat> dinalaw niya. So, samahan na lang ninyo kami mga kasenyor sa pagluluto uli ni Mrs. nung kanyang paboritong putahe. Snow crab and Dungeness crab with mushroom and coconut milk. Oh, sige po mga kasenyor at samahan na lang ninyo si Mrs. Ito na po yung kanyang mga ingredient nung kanyang lulutuin na snow crab at saka Dungeness crabs. Pinagsama na po niya yon mga kasenyor. Umpisahan po natin dito sa kanyang mga ingredient. Ito po yung sibuyas. Ayan. Tsaka itong luya. Ito pong luya ay hiniwa niya ng pino. Tapos ito po yung kanyang bawang na dinikdik niya. Hindi po siya naghihiwa ng bawang, dinidikdik niya. At saka itong sili na pangpaanghang. Ayan, hiniwa na rin niya ng maliliit. Tapos ito po yung cream of mushroom. Nilalalagyan niya ng isang lata. Tsaka itong Gata ng nyog na nakalata. Yan po ang ginagamit niya dahil nga wala kaming pangkayod ng nyog at saka mahal ang nyog dito. Isa pa, hindi naman na niya kayang magpiga ng kinayod na nyog para makuha yung gata. At ayan naman po yung ginagamit niyang oil. Ayan. <clears throat> Yan naman pong crab at saka snow crab at saka Dungeness crab. Ayan na rin po at hiniwa na rin niya, hiniwa na niya ng maliliit din at saka niya binyak yung mga shell para madaling kainin. Oh, ito naman po yung kanyang mushroom na isasama pa. Sariwang mushroom po ito na kanyang hiniwa na rin ng maliliit. In-slice niya bale. So, ayan po lahat yung mga ingredient niya mga kasenyor. So, ayan mga kasenyor at pinagtabi-tabi na niya yung kanyang mga sangkap doon sa kanyang iluluto. Ayan. At nagpapainit na po siya ng kawali at mantika. Ayan naman po yung talangka, yung crab at saka yung mushroom. Ayan, at nakasuot na naman siya nung kanyang pangkwan
Panggataan. <laughs>
na ano ba tawag doon sa kanyang suot na yan?
Apron.
Ayan. Oh. At sa kanyang pampatangkad. Ayan.
Masakit yung baraso pagbaba.
Kaya kung titignan ninyo, ayan po. Mataas pa siya sa hood ng aming kalan.
Kasitsit mo. <laughs> Paano hindi ko maitaas na mabuti kamay ko? Kailangan eh pag ganun. Pag ganun masakit.
So ayan mga kasenyor, at mag-uumpisa na si Mrs. Mainit na yung kanyang mantika. Una muna ay luya. So ayan mga kasenyor, marami siya talaga maglagay ng luya. Dahil yung nabibili naming luya rito eh hindi kasing tapang nung native na luya natin sa Pilipinas. Kaya ganyan siya karaming maglagay ng luya para lumasang mabuti.
Matabang itong luyang.
So ayan po, at naihulog na niya yung bawang. At pag naluto na yung bawang, isusunod na niya yung sibuyas.
Ngayon ay luto na yung kanyang bawang. Sibuyas na ang kasunod. Ayan. <clears throat> Ayan, at sumasakit yung kanyang balikat pagka matagal na nakabitin yung kanyang kamay. O ayan mga kasenyor, at isusunod na niya yung crab, snow crab at saka Dungeness crab na magkasama.
Sasangkutsahin ko ng konti. Crab. Pamaya-maya, isusunod ko na yung
Ito naman pong crab nito, eh, mga luto nito. Nabibili namin sa Costco.
frozen
Mga frozen nga lang sila, pero ito'y luto na. Ready to eat, kung sabihin nila. Pero nga minomodify ni Mrs., nilalagyan niya ng gata.
crab.
So, ayan, nasangkutsa na niya yung talangka. Susunod na niya yung
Mushroom.
mushroom na hiniwa-hiwa. Ayan. Ayan, madali lang po itong lutuin mga kasenyor. Komo nga luto na yung mga crab. Ayan, at dalawang sandok na yung kanyang ginagamit at kutsara isa para mahalong mabuti.
<laughs> Mahalong pag maluto-luto na yon, lalagay ko na yung, susunod ko na yung gata at saka sabay halos yung gata at saka yung cream of mushroom. <clears throat> Iluluto ko lang iring mushroom.
Oh, ayan.
Tatakpan para lumabas yung katas ng mushroom. Lahat. Ito lang. Once na okay na yung mushroom, lalagay ko na yun. Ayan na oh. Tignan natin. Oh. The mushroom is okay. Parang hindi luto. Ayan. Yan na, oh, nagkasabaw na.
So ayan, pwede na sigurong ilagay yung luto-luto na yung half cook na yung mushroom.
May makapal. Titikman ko muna.
At may sabaw na, eh, wala namang inilagay na tubig si Mrs. Tiyang katas siguro nung talangkayon.
Tsaka nung mushroom. Yan, lasa yung luya ngayon. Sarap. <clears throat> Tastes good. Tamo, templado. Hindi ka naman inaasnan. Templado yung kwan. <clears throat> Kukuha ko ng konting sili.
So, ngayon po ilalagay na niya kalahati nitong hiniwang siling berde.
Tama naman.
Tsaka na lang matimplahan uli para pangpanghang.
Akin na ano. Pakiabot nga yung cream of mushroom.
So, ito naman po ang isusunod niya ngayon. Itong cream of mushroom. Lalagyan niya ng gata ng nyog. Yung para makuha niyang mabuti yung sa loob ng lata ng cream of mushroom.
Ayan, halos luto na po yan mga kasenyor. Yan na lang gata ang kulang. So ayan, at huling ingredient niya, yung gata ng nyog. So sa mga gusto pong magluto ng snow crab with mushroom at gata ng nyog, ganyan lang po ang pagluluto. Simpleng-simple lang po para sa marunong magluto.
Dami nito.
So ayan, at halos luto na.
Haluin ko lang nang mag-even yung ano, sili. Kumpul-kumpul yung sili. Yan, tatakpan ko. Ayun o, kumpul-kumpul din yung sili.
So ayan, pakukuluin na lang po yun mga kasenyor. So ayun, kumukulo na.
Linamnam. Kaya lang. Nakaanghang. Hindi ko nalalagyan ng sili, maanghang. Ako, Diyos ko. Kain ko kaya. Maanghang. Lagyan ko ng konting patis. Pero bitsinan ko muna. Kasi ito maanghang. Bibitsinan ko tsaka ko titimplahin kung kulang pa sa alat.
Okay, ayan na at
Oh, ayan. Kulong-kulo na.
pinag-abot lang po niya yung kulo nung kwan para maluto yung gata. So, ayan, tapos na yung kanyang putahe.
Cook na. Hindi na ako magpapag-aasin.
Ayan, kayo ko kung tama na alat.
Usually, hindi ako nag-aasin dito. Dahil may sausawan.
Okay.
Ito na. Ba, init yan. Ayan, gamitin mo yung puting basahan. Saluhin mo lang ng gilid. Lala. Oh, masog.
So, ayun po mga kasenyor, at ganun lang ang pagluluto ng putahe ni Mrs. na snow crab and Dungeness crab with mushroom and coconut milk. So maraming salamat po sa pagsama ninyo sa aming mag-asawa sa pagluluto niya nitong kanyang paboritong putahe. O sige po mga kasenyor, at maraming maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin. Okay po, bye-bye.